Okay mga idol, may gagawin tayo dito na T C L na fifty-five inches. Bali, pina-repair sa atin to ng computer technician mga idol. So nagtip na siya dyan mga idol. So hindi niya madali, nag-blocking siya dyan sa mga, mga clock signal, pero hindi niya nadali mga idol. So yan, ha, pina-second option sa atin. Pan-checking mga idol, ah, good ang mga clock signal dyan, mga L C one, L C two, C K B, good mga idol. So may shorted mga idol sa three point three. So may shortage siya dyan kaya hindi siya nag-display. At ayan mga idol, nadali po natin. Ayan, successful ang gawa natin. So saan ba banda nag-short ang three point three dyan? Wala sa L C D mga idol. Dito yan banda sa may papasok ng wifi dyan sa may indicator. Ayan ha, shout out sa iyo sir. Ah, nadali po natin ang T V nyo. Ayan, all goods na. Okay, kung ganyan ang issue ng T V nyo mga idol, ah, P M lang. So ayan, ah, malinaw pa rin yung display niya. Home service pala tayo mga idol around Quezon City, Cavite, Pampanga, basta kaya natin puntahan, P M lang kayo mga idol. Follow and share na lang mga idol para may upload tayo na susunod na mga video, may matutunan kayo ng mga idea. Salamat mga idol.